Grabe.
Kamalang, kawet, kawet, dili, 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 kawet, kawet, dili.
Amazing.
Wow, sinigang na rumpi.
Oh, tiger grouper! Woo! Oh, dili, dili. Uy. Buhay na buhay. Sundang. Rumpi!
Indong na naman.
Sayang mga kamising, oh.
Amazing, kain!
Oh, buhi. Dali, isa ning. No.
Ito. Mga kamising. Nag-iisa lang, nag-iisa.
Ilagay natin sa ano? Sa ice, sa ilo. Pwede na yan.
May nahuli na kami mga pamain, mga kamising. Para mamayang gabi. Bawi kami, bawi.
Wala patay diya?
Wala na.
Akan na, layo ka pa na to eh.
Ayan, ayan lahat ng pamain natin. Ayan lahat ng pamain natin mga kamising. Nangangawil pa sila.
Tagay mo?
Si Bochiki!
Uy.
Si Cap, at saka si Buninay. Tapos, yun sa hulihan, si Dingdong, at saka si Bimbim.
Hello, kamising.
Missing tayo ngayon. Malayo na kami. <laughs> Ibang bahura na naman ang target namin mga kamising. Nakahuli yata si Bunining. Bunining! Ano? Nadala yung kawil ni Butchuki?
Huwag ganyan kon. Kamu.
Eh, hindi.
Ano?
Wala.
Ano? Yun na.
Oh, niya na ba?
Kasi asa ng tagal mo koy.
Kubitan siya siw-siw.
Siu-siu.
Pang siw-siw man siya.
Ang huli ni Siu-siu. Huli mo, Koy.
Siw-siw.
Siu-siu.
Pila ka na pa na diya? 25, 26.
Ready ka na?
Ready na.
Ready na tayo mga kamising. Ito, pamain namin kanina. Ayan, naghahanda na rin mga kasama natin. Mag-aarya na kami ngayon dahil ang araw ay lubog na. Okay. Okay. Sabo, kata.
Clip, dol.
Okay. Kuy naman kuy.
Tulong dako.
Ano ba?
Hindi bante. Ang kawil mga kamising, hindi umabot sa ano, sa bilang ng ating isda, kaya marami pang kawil na naiwan.
Bem, kutsilyo, Bem.
Kamising!
Ayun, huli.
Wala, grabe, dalawa.
Pang ilang talaga to, dalawang braso to.
<laughs> Dalawa.
Oo.
Okay na, Kap?
Yeah. Oh, maya, maya, kakaputlon.
Neutral na. Neutral na.
Oh.
Ano, okay. Over na to?
Iye, iye, wa. Bantay. Ay, ikot na. 22 ani. Pupunta na kayo ni.
Oh! <laughs> Tapos na mga kamising. See you tomorrow!
Pang last na kuya.
<laughs> Napiyok pa. Ayun mga kamising. Good morning sa inyong lahat mga kamising. Koy. Ay, buntag.
Ay, buntag mga himala. Naano si Higad sa kagabi sa akin.
Slog tayo. Ito na mga kamising. Palutang natin. Ano to? Another spot to mga kamising.
Ah, may ano pa oh. May sikyo.
May ibon. Ay, may sikyo tayo.
Lord,
<laughs> Okay, si Chucky ang unang hawak. Ayan, another spot to mga kamising.
Lord!
First time namin dito.
Bigyan mo kami ng grasya, Lord. <laughs> Kahit ano, basta meron.
Kahit ano Lord, basta meron.
Yeah.
Pigilan mo, okay sabit.
Okay, okay na. Sabi ni.
Bim. Ayan, Bim Bim, morning daw. Bim.
Morning mga kamising.
Morning, missing.
Morning mga kamising.
Ding dong. Ah, presko dong ah. <laughs> Papresko ah, papresko ah.
Malapis ko yung ano. Hoy, maligo muna kayo bago kayo dyan, ha?
Na, hawak-hawak na ni Chucky.
Ito no. Basta mamsa.
Ano pa si Mamsa? Okay, koy.
Langot ko.
Sabit pala. Sabit.
Ito.
Patay, sabit. Ano yan, koy? Basta sabit, koy.
Ano yan? Isda. Sana.
Ah, wala pa. Relax lang.
Malayo pa.
Wala pa.
Pare, di. Di.
Yung isda yan.
Yung isda.
Ting pa.
Mabigat mo lagi.
Bigat.
Ting pa.
Bigat. Bigat, koy.
Mabigat.
Hindi, hindi.
Bugat.
Ito maning.
Di.
Itim mo.
Pagi.
Itim.
Ting.
Ha?
Itim mo.
Pagi nga.
Ha? Ano ba isda to? Hindi.
Ting.
Patay, baka buhay pa yan, ha?
Uy.
Buhay pa yan, oh.
Uy, laka boy.
Meron pa sa lalim, oh. Meron pa sa lalim, dalawa. Laki.
Sa amin.
Paano ka?
Ha?
Ding, ding, garing, garing, garing. Mart, meron pa sa lalim, Mart. Meron pa. Laki, oh. Ayaw lang, ayaw lang.
Eh, ano eh.
Kawit bay, kawit bay. Dandahan, Mart. Malaki yan, malaki.
Tiger shark mga kamising. Kuha na tong kuhaning. Seryosa.
Ano galing mo sa?
Bem, kuha ko sa Bem. Usa ka nylon, Bem.
Nylon. Kini kini.
Ana, ana. Ana. Kana usa kuha. Okay, oh. Yo. Patuloy mo, Mart. Magpitik ng nylon, Mart.
Kutsilyo. Kutsilyo ya, kutsilyo. Kutsilyo. Tara, na.
Nadakoy, nadakoy.
Yan, kutsilyo, may baby shark. Ibo, ibo,
Ayaw pati ayaw ko eh.
Bayan.
Yan na.
Bye-bye.
Buhay kasi mga kamising.
Ay, kaya lahi, labi kaya kumpurang.
Napayusan ning. Nagbunot-bunot ning.
Pag
Hello?
Oh, sa ilaw.
Oh, patay no.
Oh, na, buhi. Daning, isa ning. No. Wala, kalatang siguro ning. Kalatang, kalatang.
Kalatang.
Kalatang nga, kalatang.
Kalatang.
Woo! Kalatang, kalatang, kalatang.
Kalatangan.
Ah!
Ah!
Oh, tiger grouper! Woo! Oh, dali, dali.
Ah!
Woo! Ala, putol.
Easy.
Wala, di na injeksyonan.
Easy, easy.
Tiger grouper mga kamising, angat bem, angat bem, angat bem. Ala, naputol mo palang rin natin.
Sige, sige.
Naputol.
Ito ba ito ba?
Putol oh.
Diretso ito. Diretso, diretso.
Putol. Putol, putol. Woo, tiger shark. Tiger shark. <laughs> Tiger grouper. <laughs> Nakadali mga kamising bem, angat bem, angat bem.
Magkasunod sila, Tiger Shark, Tiger Grouper.
Angat bem, nagkasunod sila ng tiger grouper. Woohoo! Sabay.
Putol, putol.
Yes! Kaisa agad tayo. Kaisa agad tayo mga kamising. Mga kamising. Buhay na buhay.
Ayaw, ayaw.
1-0.
Kuya, tigas tuma.
1-0.
Si Butcho Koy mga kamising, anong nagluluto ka, Koy? Oo, nagluluto. Koy, nakadali na ng isang tiger grouper, Koy. Iniwan mo ako ng nylon eh. <laughs>
Kaya ko sa ulo ko eh.
Nagluto pa si Butcho Koy mga kamising. Kami muna babanat dito ni Bimbim tsaka si Remart.
Banat.
Ah, banat banat. <laughs> Banat ng hila. Ito, nasabit yung karugtong mga kamising. Kaya namin.
Mayroon na, kilid. Indong.
Gahi, sabal.
Indong. Tara.
Indong, indong.
Hayang indong.
Koy, ito na.
Koy, wag lang, wag lang koy.
Paborito ko ay.
Paborito mo. Bim, ngata Bim, ngata Bim. Ngata, ngata. Putla daan, sundang.
Ibigay ko yan sa madir ko.
Sulod, sulod, wag na koy.
Putla daan, sundang. Ito, sabi ni Remart. Yan na, yan na. Ay, ayun, ano kaya yan? Uy, uy, aba, lumalaban, Mart. Mamsa, mamsa, lumalaban, Mart, lumalaban. Kawet, kawet.
Dili, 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 dili.
Kawet, kawet.
Dili.
Rumpi, rumpi, rumpi.
Rupi.
Rumpi, rumpi. Kawet, kawet, bay.
Tara.
Get ready, Bim, get ready.
Dari, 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 dapat neng.
Ayaw pong ngiming, huwag mong pigilan, Eng.
Neng. Ready, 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 ready. Dito.
Uy. Uy.
Dili, oy.
Wala yan.
Dili, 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 pa na lang sa lawas.
Ah. Bim.
Sus!
Bim, makan, Bim. Rumpi pala nakaputol, mga kamising.
Oh. Yeah. Hawak, hawak, hawak.
Rumpi! Another one, mga kamising.
Umaga, umaga.
<laughs> Magang maga. Yari ka, almusal ka namin ngayon. <laughs> Koy!
Uy, la.
Pukpok, pukpok ulo.
Sila lalo.
<laughs> Kagi na paon. <laughs>
Aray.
Hindi namin kasalanan yan. Bahala kayo magkapatid kayo. <laughs> Bye! Another one, mga kamising.
Ah, pangapat na.
Pangapat, kasama yung mga pating.
Ay, kini, kini.
<laughs> Panglima, indong pala.
Mukha na kaya.
Tiger grouper.
Oo, may indong pa.
<laughs> Tara, mga kamising. Nice! Ayun.
Hindi mga kamising.
Habang naghihila ang mga kasama natin, mga kamising. Na Mark, meron? Wala pa? Okay, Butcho Koy naman. Hatiin mo, Koy. Yeah, yan lang muna. Ulam for today, rumpe.
Room na may P. Ang kwarto nga gibi naikuan.
Yun, no? Yoy, ito nga ko eh. Oh, amazing oh.
Kamising. Ulam natin mga kamising.
Sariwa.
Ha, nagadubo pa.
<laughs> Nagdugo-dugo pa.
Sarap pa kainin. Ito natin muna, ano, buntot.
Yung buntot. Yung buntot. Ulam.
Lalam.
Mamsa yata. Aray.
Yung babag.
Aray. Nagtihaya na. Nagtihaya na yung shark.
Airplane.
Plano.
Airplane mode.
Plano, Bem.
Ang plano.
Kasi para mamaya yan natin, Koy. Ito, sinigang mga kamising.
Sinigang sa sampalok.
Next sila.
Next, next.
<laughs>
Ako naman mga kamising. Palit mo na, Remart.
Pahinga muna, pahinga.
Pahinga mo na.
Medyo masakit na yung kamay.
Yan oh, huli agad oh. Kain.
Mas masakit kung walang kamay.
May amoy na. Ulam natin.
Wala pa po. Relax lang.
May I see. Wow, sinabawan na ano, rumpe.
Buong mga pagkain natin. Ayan.
Palit ulit mga kamising, si Bimbim na naman.
Ano naman?
Mamaya si Dingdong. Kap, pati kap.
Ya, itaro sa guantes be. Mendes.
Yan sa imo ah. May sabal? Tawa.
Ayun o, pating na naman.
Ano na?
Ang galing mo, Koy.
Pating dilubid.
<laughs> Galing mo, Koy.
Baha na, baha.
Hindi, pwede pa yan. Hiwain.
Pwede ba yan ulam?
Okay. Pangalawa.
Amazing.
Wow, sinigang na rumpi.
Ah, malabo-labo yung laman.
Kain dong.
Indong na naman. <laughs> Ano ba yan?
Rumpi na.
Kala ko rumpin.
Ki. Kain ki. Ano ki?
Kaon.
Ano ki? Rumpi ki.
Tama kami siya, oh.
Tah, ano grabe atay man. Kan ang atay ka.
Ang tabo eh.
Atay ka na.
Tungol, tungol.
Ang tungol.
Kasi susi mo tungol, tubol. Apa?
Kap, kain kap. Yung buntot.
Amazing, kain!
Buntot. Kain muna mga kamising bago kami maghila ulit ng palangre.
Mga palaban sa bayanan.
Palaban sa sabit to mamaya. Pahinga muna, pahinga.
Patigasan ng kamay.
Kain.
Eh, wag lubda. Mga lubot.
Ah, malubutay. <laughs>
Don't touch.
Oh, ala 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 ala.
Wait ka kita mamaya pag agawin mo.
Oh.
Oh, wag, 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 wag.
Oh, oh. Oh, oh.
Oh, ayan na!
Hindi na.
<laughs>
Okay.
Okay.
God, give me a... Ano God, basta meron, basta bigay mo.
Ah.
Yeah.
Ala.
Kahit anong, basta meron.
Basta meron, basta bigay natin Panginoon. Ay lang gagmayon, kay di mahal ng taon.
Anong meron?
Ano kayang meron? Ano koy? Depende kay
Meron.
Tura, tura.
bossing. Depende kay bossing natin. Nakaabang ang lahat.
Hintay lang, hintay.
Magantay lang daw, magantay.
Hanggang kailan?
Pero may nararamdaman eh. Meron pa?
Meron.
Ah, turo, kabira-bira.
Meron pa?
Tora. Tora. Naka-army green.
Nay, pagsabal.
May magsabal?
Ano yan?
Ayun na.
Ah.
Ayun na nagpas.
Yun. Nay, magbira. Ay, salamat.
Kalatang na.
Alaki, alaki.
Basta.
Ah, malaki?
Basta mo bira.
Sige, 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 sige.
Wow!
Wag maghawak, wag maghawak, wag.
Wag maghawak, wag maghawak, wag maghawak.
Basta mo bira, kalatang na.
Si Butchokoy lang, si Butchokoy lang.
Uy!
Basta mo bira, kalatang na.
Nay mo anak koy, mana?
Alam na.
Wag maghawak ha.
Huwag maghawak, malayo pa.
Don't touch.
Do not touch.
Do not touch.
Don't touch my body.
Ano, meron pa? Huwag mong ayaw luwagi ha, ayaw luwagi.
Kasi why,
Huwag mong luwagan.
wala ka na virgin.
<laughs> Malayo pa ba?
Layo pa, ayun oh. Sumusukol.
Muro naghugos to.
Yan, nagugos to kay.
Ala.
Hindi na, lagi sukol din. Hindi sukol din.
Aning, aning, aning. Aning mo, Mart. Sabit.
It's your turn.
Sabit na.
Boss. Ha?
Hindi na, dati sukol din na.
Nagugos, Mart?
Hey, nice na nice.
Pero, eh, nga.
Lagi na, sukol na.
Meron nga daw mga kamising.
Ay.
Malayo pa, malayo pa.
Ay, sana. Kalat mga kamising.
Ano kalutang? Meron daw na?
Na.
Meron nga daw, sabi ni Remart.
Tara, magsabal.
Confirm.
Sana po maging isda po.
Dako, Mart?
Ayun na, ayun na, ayun na!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na!
Saan?
Ayun na!
Oh, kita-kita no?
Wala pa, wala pa.
Ayun na!
Ayun oh, ayun oh. Ayun, ayun oh.
Ayun na, oh. Nakatakas wala.
Ay, grouper! Grouper! Grouper yan, grouper!
Huwag kayong maghawak-hawak.
Kalatang yan, kalatang, kalatang. Kalatang, kalatang.
Bantay, bantay!
Ay, patay, sayang.
May isa pa yata. Ay, patay.
Susi. Buhay pa yan.
Ang laki oh, tiger grouper yan. Mart, kalatang yan, pure. Sayang naman, patay.
Kalatang, kalatang, kalatang. Patay man.
Pure yan oh.
Patay.
Oh, sayang oh.
Patay.
Ay, sayang. Sauce!
Eh!
Ay, ni ukos ba to?
Patay mga kamising. Oh, ala.
Kalatang! Sus, parehas sa unta kadako na.
Kalatang. Sayang mga kamising, oh.
Sabro po, sabro, sabro, sabro.
Pero ayos lang, ayos lang yan.
Ayos lang, at least meron.
At least meron. Magkasing laki lang to dito sa nauna.
Nabuhay.
Sige, box, i-box mo na habang sariwa pa. Sabit ulit, sabit.
Malapit ang isda. Uy, nitaga, nitaga, nitaga.
Up, up, gawin lah.
Isa lang. Ito na. Para, yara, yara.
Oo. Tanggal na, Mart.
Tanggal na ni.
<laughs> Baka magalit si Butchokoy.
Oh, Will. Sabit.
<laughs> Nagagalit mga kamising eh, pag may nangangialam eh.
Wala isda ba?
Maglipat ang binas, eh, siya na po no? Siya na po nakakuno, nakadali. Grabe siya do.
Pagsabit, binibigay.
Murag ituyo mo no?
Sa akin sana yun.
<laughs>
Wala, kung kayo, wala yun.
Sa kanya sana yun. Si Butchokoy talaga mga kamising, hindi talaga sa feeling-feeling na binas si Chokoy, hindi eh. Nagkakataon talaga na sa kanya. Hindi na nagkakataon, palagi na.
Ako na una naghawak.
Hindi.
<laughs> Kanina sa akin wala, kay Buninay wala, kay Dingdong wala, Bimbim wala rin.
Hindi, ano yun.
Kay Butchokoy meron, pagpalit. Sige, isayo na yung lahat.
Hindi lang. May ano pa?
<laughs> Masarap kasi maghila eh. Oh, ano, may pasabal na naman?
May kasunod pa.
Meron.
May kasunod, may kasunod.
Oh, may pasabal na naman daw mga kamising.
Ay, sana ano, grouper.
Sa palgoy? Ari koy.
Nuktok.
Nuktok ko.
Neutral sa dong, neutral sa.
Bibira.
Diya kay kompas basta. Sa neutral.
Sige. Ito na mga kamising.
Ay, ay. Isa.
Wala, kalatang na pudling siya nga oy. Isda mga kamising.
Kalatang noy. Kalatang jud. Sus, kalatang. Uy, uy, atag koy.
Isa, isa, isa.
Sus, kuan man na.
Manaog. Naisda sila ma.
Wala.
Manaog.
Bato, mga natoy.
Isda, isda, isda. Ah, isda.
Mo muna sa akin yung binas ko eh.
Lord, ibigay ko muna kay Amazing ang buenas kay magprito muna ako.
Ako muna maghila. Magprito ka muna. Sige. Prito yung meron pe. Sige. Sige, paano yung Mart? Ako yung pinasahan. Malaman.
Eh, ayaw ipagkata.
Isda, isda.
Kalatang, takuwar mo eh. Laking kalatang. Oh!
La!
La! Oh!
Putol.
Wa, ay!
Ala ko. Sus, bato eh.
Ala, grabe.
Ting.
Ka. Ala, sir, bago para
Pating kumain yan.
Pati naghabi, pati.
ba?
Sariwa pa oh.
Buhay pa oh.
Pati naghabi, pati.
Buhay pa oh.
Karon pra, gihap, karon pra.
Buhay pa ang lawas.
Ah.
Kurog no, kurog.
Grabe.
Hindi wala ng ano, ng
Ya, bus, bus.
Pating, pating yan.
Oh, bus.
taga ibang ano, planeta.
Grabe, ngayon lang to nangyari sa amin mga kamising. Sariwa po?
Siya nga eh.
Sariwa bago bago panggihap.
Oh?
Bago pa yan.
Ala, sayang oh.
Bago panggihap.
Sariwang sariwa pa.
Ako, untang kalatang ah.
Ang laki to.
Mga 8.
8.
Oo.
Ay, dili awa ni. Mga 7-9 ni.
Gagi.
Pero mga 2 kilo't kalahati na lang yan.
Kutsilyo, kutsilyo.
Sundang, sundang.
Dako pating na.
Oh, ano ni ay?
Ito po.
Siya.
Ayang ay.
Oh, mga 8 ni.
Oh, tao, laway oh.
Sus!
Laway ba?
Siyahon pa. Ay!
Oh, laway oh. Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa pa to. Mga kami.
Kanay namatay ni siya ning paghab siguro. No, buhi pa na ning.
Ah, wala na ni. Ganyan pa ni. Kay puti-puti na yung hasang.
Gagi, namatay na siya lang. Puti yan na kay mga patay naman, luspad na.
Namatay ni paghab.
Ato ba?
Ligis yung ligis.